Hi guys, uh, magandang araw, lalong-lalo po sa ating uh, mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking uh, munting channel. So sa video ito mga five nine, ang pag-uusapan naman po natin is tungkol po ito sa comment ng isa nating uh, taga-subaybay. So nag-comment siya mga five nine dun sa isang video ko na pinost uh, lately, no? Uh, regarding po kung paano ang tamang pag-inspection ng bag. Okay? So ang comment niya mga five nine, di mo ma-check ng maayos kapag kamay lang. Okay? So ang sabi niya pa mga five nine, na-assign ako sa Robina Plantasyon. Yung kasama ko, stick ang ginagamit. Dami nakakalusot na magnanakaw kasi ang tanso, binalot nila sa damit tapos nalalagay sa loob ng sapatos. Paano nila mahuli kung stick lang? Okay? So regarding sa comment niya mga five nine, no? Ini-impose ko kasi mga five nine doon sa aking video. So sa tamang pag-inspection ng bag, no? So bilang isang security personnel mga five nine is nararapat talaga or nasa batas talaga natin yan na kailangan po talaga ay gumamit tayo ng stick during inspection ng bag, no? Kasi mga five nine, ang iniiwasan po natin dyan is yung uh, ma-issue tayo or uh, mapagkamalan tayo. Lalong-lalo na mga five nine kapag uh, nasa mall tayo or yung mga matataong lugar or yung mga palagay natin yung mga tindahan na malalaki or yun nga mga mall, no? Mga establishment na ganyan, no? So siyempre mga customer yan, hindi natin alam kung ano yung iniisip nila. So ang advisable talaga mga five nine at ang tama talaga is kailangan natin gumamit ng stick for inspection ng bag, no? So ang iba pa nga dyan, pag sa mga mall, nakagwantes pa yan, tapos gumagamit pa yan ng stick, no, for inspection. Okay? So hindi ko naman na uh, kinukundina yung uh, comment ng isa nating subscriber kasi kung yun ang paraan niya para mahuli yung mga magnanakaw, so why not? Pero dapat mga five nine ay meron tayong tinatawag na black and white. So kung yan po ay advice ng uh, management or uh, yan po ay uh, kanilang uh, rules and regulation diyan sa kanilang kumpanya, so dapat po ay meron kayong hawak diyan na memorandum, no? Na katunayan na ang uh, company ay nag-utos talaga or uh, nagbigay talaga ng authority sa mga security personnel na naka-duty dyan na during inspection na hindi kailangan gumamit ng stick. So kailangan kamayin para mahuli yung mga nagpupuslit, no, na mga bagay-bagay galing sa loob ng kumpanya. So pwede po yun mga five nine. Yan po ay protection po natin sa ating sarili para in case na baliktarin man tayo, wala pong masilip sa atin kasi uh, yan po ay nasa memo. Okay? So siyempre kailangan mga five nine din natin is yung protection po natin, no, bilang isang uh, security personnel.
So siyempre susundin natin kung ano yung uh, proper, kung ano yung uh, nakalagay sa batas ng uh, agency, no? Or uh, siyempre ng batas ng security, kasi yan nga ay pinoproteksyonan natin yung dignidad natin, yung trabaho natin, no? Para hindi tayo masilipan kung ano-ano pa man, no, may bintang sa atin. So kaya dapat gawin natin kung ano yung tama, no? So yan lang naman mga five nine ang may advice ko doon sa subscriber natin na yun nga nag-comment sa ating video. So kumbaga eh, advance kaalaman na rin sa inyo yung mga five nine, lalong-lalo na sa mga baguhan na mga security personnel na wala pang idea regarding dyan, no? So yun lang mga five nine, sana po ay uh, nabigyan ko ng paliwanag ang uh, comment ng isa nating subscriber regarding nga po sa pag-inspection ng bag, no? So siyempre mga five nine ay mega shoutout po sa ating uh, mga subscriber na patuloy pong uh, sumusuporta at uh, siyempre hindi po nagsasawa na manood sa ating mga video. So yun mga five nine, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagsama sa aking munting video. So sa tingin po ninyo mga five nine na nakatulong po sa inyo ang uh, aking uh, ginawang video ito, uh, sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment at of course po ay mag-subscribe sa ating munting channel para kahit paano ay updated kayo sa sunod pang mga video na ating i-upload. Okay? So yun lang mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.